So ayan o, ang ganda ng panahon. So ayan na, magandang umaga po sa lahat ng taga-Samay. Lalong lalo na po dun sa nag-request ng video na pasyalan natin yung Samay. So ayan, ito na po yun. Gumanda yung panahon. So akyatin na natin yung Samay. So ayan o. Ginawa na pala ng shoulder dito sa magkabilang gilid para magkasya yung mga malalaking sasakyan. Kanina kasi pagdaan natin dito, ang lakas ng ulan eh. So yun, shoutout pala sa 81st Infantry Battalion. So yun. Yan o. Salute po sa inyo mga sir. So ayan, akyat na tayo ng Samay. So ayan na, shoutout pala dito kay ano, kay Lula Minda, Luz Biminda Luzande. Ayan. <laughs> Shoutout po sa iyo la. Akyat po ako ngayon ng Samay. So hanggang doon lang tayo sa covered court. Tapos pagdating natin ng covered court, Bansen na tayo. So dyan naman yung papuntang Inandawa. Yan o. Barangay Inandawa. So Samay muna tayo kasi sa Samay may nag-request. Noong nakaraan nag-deliver tayo dito kay Lula Minda ng ano, washing machine. So ayun, sa nag-request po ng packet ng Samay, maraming maraming salamat po sa inyo. So ito na po, igagrant ko na po yung request nyo na akyatin yung Samay ng nakamotor. <laughs> Adventure na naman tayo. Pero lahat naman to sementado. Ano, parang ano lang din, parang Canitaan. Sementado pero lahat akyatin. May staff house pala dito.
Hindi ko lang sigurado kung dito si Sir John Perlada. So yun kay Sir John Perlada, shoutout po sa iyo, sir. Napakabait na tao. Kapag nakakasalubong natin sa daan, lagi siyang ngumingiti. <laughs> So yun, shoutout sa iyo, sir. Kay Sir John Perlada. Ayan, napakaganda ng panahon, no? Binigyan talaga tayo ni Lord ng green light para umakyat ng Samay. Sabi niya, sige, akyatin mo yung Samay. <laughs> Hindi ko pa uulanin. So ayun, ito na. Ayan, di ba? Napakaganda na ng daan. Hindi na siya lubak-lubak. May mga mangilan-ngilan na lang. Diyan nga, mayroon ng kalsada, oh. Pero hindi ko alam kung saan papunta yun, guys. Hindi pa kami dyan nakakapasok. Hindi pa kami dyan nakakapasok. Kasi ano, dati hindi naman yung sementado eh. Tsaka kahit ngayon, kung sakali man na may bumili dyan, pinipick up nila kasi sila na rin yung nagsasabi na malayo talaga. Buti sana kung dito lang sa sentro ng Samay, okay lang. Ayan, malayo pa tayo guys. Pero medyo nasa kalahatian man na tayo. So ayun, shoutout po sa lahat ng taga-Samay. So sana mapanood nyo po itong video na ito. Tapos comment down below na lang po kayo kung nakita nyo akong dumaan. Yan na, tarikin, no? Oo. Kailangan natin magdahan-dahan. Ayan, kasi may maraming aso. Hindi mo alam kung kailan tatawid yung aso na yan. Baka mamaya kung kailan nandyan na tayo saka tumawid. So ayun, nakumpleto pala natin yung mission natin ngayon. Pumunta ng San Rafael, pumunta ng Samay, pumunta ng Binahan Proper, Lower Omon at saka Sinuknipan. So, sa mga gusto po mag-request, comment down below lang. Kaya lang po, evaluate natin. So ayun, may mga namimingwit na bata.
Kahit malakas yung ulan dito sa bukid, at least hindi pa baha. Pero hindi ko lang sigurado kung bumabaha din dyan. Siguro pag sobrang lakas ng ulan, bumabaha din siguro. So ang galing naman ng libangan ng mga batang yun. Siguro pang ulam na rin nila yung mga binibinwit nila. Presko talaga dito sa Samay. Medyo mataas na din na kasi itong lugar eh, kagaya ng Kalitaan. Kaya yung temperatura dito, sobrang mapresko na talaga. Hindi na mabanas. Lagyan na pala dito ng ano, parang riprap. Gumuho yan dyan dati. Hindi ko lang sigurado kung yan yun o meron pang iba. So ayan oh. Yan, malapit-lapit na tayo sa sentro. Mga ilang akyat na lang mga sir. Ay, grabe. <laughs> Nabigla si Rebreb sa lubak. Ayan, ano na to? Akyatin talaga to. Hanggang ano, hanggang sentro. Hindi ko lang sigurado kung papaglagbukin ako dito. <laughs> Sa tuwing nagpupunta kasi kami dito, pag nagdi-deliver kami, pinapapaglagbo kami ng tanod. Ano naman kasi yun, for safety purposes naman kasi yun ng mga taga-barangay Samay. So hindi ko alam kung papaglagbukin ako. Pero kung papaglagbukin man tayo, syempre susulat tayo. Bilang galang na lang din sa ano, sa memorandum ng kanilang barangay. So hindi tayo taga rito sa Samay, susunod na lang tayo sa patakaran nila. O kahit saan man lugar kayo mapunta, sundin niyo po yung patakaran ng pinupuntahan niyo. So yun, mayroon pa dito isang kampo eh. Hindi ko lang alam kung ano pa to ng 81st. So ayan, ito na yung sentro ng Samay. Hanggang doon lang tayo sa basketball court. Tapos babalik na tayo.
So yun o, muli shoutout kay Lola Minda Lozande. So ayan, sa nag-request ng Samay, ito na po yung sentro ng Samay ngayon. Napakaganda na. Tingnan natin kung ano meron sa dulo. Camps. So yun, hanggang doon lang tayo sa ano na yun. Hanggang doon lang tayo sa putol na yun. Tapos babalik na tayo. So yun, nakikita ko pa rin dito yung ano, sa mga hindi nakakaalam. Nagtrabaho po kasi ako dati way back 2015 sa LGU Ragay. So na-assign po ako sa opisina ng DILG. So yun, nakikita ko pa yung mga project dito ng Salin Tubig. So yun, hanggang dito lang tayo. Naghanap na ako ng ikutan. Hanap tayo ng ikutan. Hindi na ako dyan naakyat. Hanggang dito lang ako. So ayun, balik na tayo guys. Ayun. So ayun, tulad nga nung sabi ko, nakikita ko pa yung project dati na ano, yung tinatawag na ano, BUB or Salin Tubig. So yun yung project na yun ay magkaroon ng ano, ng potable water yung ano, yung isang barangay. So yun dati nagpupunta kami dito ni ano, ni DILG. So chine-check namin yung ano, kung mayroon ng tubig, yung culvert. So yun, kasama namin si ano, si MPDO. So yun, konting share ko lang sa inyo. Nagtrabaho ko dati ng DILG. So yun, nakababa kami dyan, parte dyan. So tumingin kami dyan ng ano, dyan nilagay yung isang culvert, tapos dun sa kabila. So anyways, shoutout pala sa lahat ng taga-Samay, lalong-lalo na sa nag-request. So hindi na tayo aakyat ng covered court kasi baka may kinoconstruct dyan. So ayun, bababa na tayo. So ayan, ito na po yung sentro ng Samay. So ayun na, sana mapanood nyo po yung video na to. Tapos comment down below lang po kayo kung nakita nyo akong dumaan. Babasa naman po ako ng mga comment, nagre-reply din po ako.
So ngayon naman, puro naman ito pababa. Kung kanina puro paakyat, puro naman to ngayon pababa. <laughs> So ang importante, pinagbigyan tayo ng Panginoon. Natapos natin yung mission natin na makapag-vlog dun sa mga barangay na nabanggit ko kanina. So ayun, maraming maraming salamat po Lord. At nag-grant po yung mga request ng ating mga kaibigan. So ayan, dahan-dahan. So hindi ko po ikakat itong video na to. So ipapakita ko sa inyo yung buong nito, yung buong biyahe natin. Hindi ko po siya ikakat. Ayan, para makita niyo po yung mga dinaanan ko kanina kasi iba naman yung point of view pag paakyat ka sa pababa. Yan, katulad niyan, no? Di ba? May bangin din dito. <laughs> Hindi lang masyadong kita kasi medyo masukal siya. Pero hindi ko alam kung saan tong daan na to. So ayan. Parang naalala ko dati may nag-request sa akin na puntahan din ng Barangay Inandawa. Pero total, andito na rin naman tayo. Pero sige, subukan ko pumasok sa Barangay Inandawa. Subukan ko pumasok. Grabe talaga yung daan dito. Matarik, tapos pababang pababa. Yan. Buti na lang kayang-kaya ni Rev Rev itong mga ganitong biyahe. Ayaw ko naman kasing i-drive dito si RR kasi alam niyo naman ako open pipe si RR. Ang lakas makatawag ng pansin nun. <laughs> Ang lakas kasi ng tunog ng tambutso nun eh. Pero kahit ganun, hindi pa umabot ng 99 decibel yun. Siguro mga nasa 82. 82, 85 decibel. Pero sadya lang talaga na malakas siya. Kasi above normal sa pangdinig na ng normal na tao. Try nating tanungin si kuya kung may na ano siya.
Kaya may huli ka na? Wala pa. Meron na. Ano mga nahuli dyan?
Tilapia po.
Tilapia? Oo.
Wala.
Ayos no. Buti hindi baha.
Kaya nga, sana kami.
<laughs> Oh, sana makahuli kayong marami.
Salamat po.
<laughs> Sige. So ayun, shoutout sa mga bata na yun. Pakababait naman na bata. So meron na daw silang huli, tilapia yung isa. May huli na si kuya. So ayan, sa mga hindi nakakaalam, masarap po mamingwit, lalo na kapag may nahuhuli ka. Nakakalibang. Nakakayamot lang pag wala kang mahuli. <laughs> Siguro mga taga rito lang yung batang yun. Ayun, di ba? Puro aso. Mahirap magpatakbo na mabilis kasi hindi mo alam kung kailan tatawid yung aso. So ito yung sinasabi ko sa inyo na iba yung view paakyat, iba yung view pababa. Yan o. Parang may overlooking sila. Oh. Yan o. Hindi ko lang alam kung ano, kung may spot kasi dito nakita mo talaga dyan sa baba. Kagaya nung sa ano, kagaya nung sa Kadita. Pero hindi ko alam kung kita pa ngayon. Hindi ko lang sure. Pero tingnan natin. So yun, medyo pangit yung daan. Ang alam ko dito yung parte yung dito eh. Ayun, ito. Ayan. Hindi ba napakaganda? Pero hindi masyadong kita yung dagat. Ayan o, pababang pababa na. Ewan ko ano yung nakatanim dyan. May mga ano kasi, yung parang bote. Yung pampalis ng mga ibon. So ayan. Hindi ko alam kung ano yung hinuhuli nila dyan. Siguro may tanim sila dyan dati. Tapos, tinubuan na lang ng mga talahib. Kasi kung na-harvest na din naman nila yung tanim nila. Kasi hindi na ulit sila nakapagtanim.
So ayun, hindi ko kasi alam kung yung diba yung nakita nyo yung ano, dumiretso ako. Hindi ko na kasi alam kung saan papunta yon. Yung part na yun ng Samay. Kaya lumiko na ako dun sa may malaking bahay. Although yung kalsada niya medyo ganito na, medyo matagal na siyang nagawa. Pero hindi ko alam kung saan papunta kasi yun eh. <laughs> Hindi na tayo dun pamilyar kaya hindi na ako dumiretso. Bumalik na lang. Anyways, ano naman, sentro lang naman ang usapan natin. Sentro-sentro ng ano, kada barangay. Siguro okay na rin. So ayun, medyo malapit na tayo dun sa ano, sa crossing ng sa Inandawa. So ayun, pero parang may naalala ako dati na nag-request ng Inandawa. So puntahan na din natin. Total, andito na naman na din tayo. Ah, gumagawa sila ng bagong daan pero hindi ko alam kung saan papunta yon. Kaya pala merong staff house dyan. Or siguro gagawa sila ng barangay site. Mga ganyan. Ganyang senaryo. Kung hindi bagong daan, gagawa sila ng barangay site. Ganda ng nyugan dito. Pantay na pantay. So ayun, pagdating ko dyan sa crossing ng ano, ng papuntang Inandawa, cut ko muna yung video. Kaya nandito na tayo. So ayun, cut ko muna yung video. Tapos balikan ko kayo mamaya.
2,000 years later.
So ayun guys, pumasok ako ng barangay Inandawa. <laughs> I-resume ko na lang yung video na to. Idudugtong ko dun sa ano, galing ako ng Samay. So ayun, napakaganda ng barangay Inandawa. Dami ko na-discover doon. <laughs> So ayun, pababa na tayo ng Samay. So ayun, shoutout ulit sa lahat ng taga Samay at saka ng taga barangay Inandawa. Nagkaroon pa tayo ng bonus na ano, video. So ayun, bali napuntahan natin ay Barangay Binahan Proper, Barangay San Rafael, Barangay Samay, Barangay Lower Omon, Sinuknipan del Gallego at saka Barangay Inandawa. So naka-anim tayo sa araw na ito. So ayun, babalik na ako ng Ragay. Maglalaba pa kasi ako eh. <laughs> Alam niyo naman, ang buhay may pamilya at saka ang buhay tatay. Siyempre hindi natin pwedeng pabayaan yung asawa natin.
So shout out din pala ulit sa 81st Battalion dito sa Barangay Samay. So ayan. So ayan, kailangan ko nang bumalik sa Ragay. Ako po ay maglalaba. <laughs> So hindi natin pwedeng pabayaan si Mrs. kasi sa lahat po ng trabaho na nakakapagod ay nakakapagod talaga mag-alaga ng anak. Alam po yan ang may asawa dyan. Kaya yung mga asawa po natin, huwag po natin pababayaan. Ano po? Hanggat maaari, tulungan natin, lalong-lalo na sa mga gawaing bahay at saka sa pag-aalaga ng bata. So ayan, babalik na ako ng Ragay. <laughs> So hanggang dito na lang po yung vlog natin from Samay Ragay. Maraming maraming salamat po at see you po sa next vlog.